Hello mga kainday! Share ko lang yung mga napamili ko sa Lidl kasi masulit. Sa opinion ko lang sulit kasi or mas makaka-less ka sa Lidl kasi merong mga hindi naman branded or hindi yung kagaya ng Ariel, hindi yung nakasanayan nating Pinoy ang meron doon na mura lang ang presyo. Compare example sa Ariel kasi yung sabon ng kagaya nito oh, ito yung capsule na nilalagay sa machine. Yung Ariel nito is 20 euro yung isang balot na ganito. 30 plus din ata. Ewan ko ilang piraso yung capsule nun. 20 plus euro. Eh, yan is 6 euro lang ito, 6.49. So, ayan. Dito tayo sa, ayan, sa sabon, no. 6 point, ano yan, 6.49. Tapos itong tissue, yung tissue is 3.99. Pero, ipa-flash ko dito, merong apps ang Lidl na pwede mong i-download. Pag merong items doon na nagsisell, pindutin mo lang, i-active mo lang, tapos automatic na yan. Pag in-scan mo yan, ito sa cashier, magdi-discount siya. Kasi naka-discount ako dito ng 0.60 euro. Kasi dapat ano ito eh, 3.99. Ngayon, discount ako ng 0.60 cent. So, 3.39 na lang siya. Okay? Itong Nutella rin. Kasi sa resibo, nakalagay doon, 4.09 yung original price niya. Ngayon, nag-sell siya ng kwan. Tawag dito, nakalagay sa resibo ha, hindi ito ha. Less daw siya ng 1.3. So, nasa 3.6. So, di ko maintindihan kung bakit ganito yung price nila na instead na 3.6 at mas mainam nga kasi nga nag-sell pa, no. Naging 2 point, ano na siya, 62 na laang. Pero yun na nga, ito lang ang, hindi pala at least, <laughs> ito, mura laang, pero sa resibo, ano siya, 3.6. Ewan ko kung bakit ganun yung price nila. So, ngayon, yung Downy, hindi siya, kaano lang siya ng Downy, kasi fabric conditioner ito. Ayan, Dosi. Dosi ba tawag dito? Kuan siya, 1.99. 946 use daw. So, 1 point, 1 liter, okay? Ito, 34 kapiraso ito eh. Hindi ko lang share. So, cotton nila, ayan. Ito naman is, wala pang 1 euro, 0.95. 0.95 to cent. Okay? Ngayon, yung conditioner nila, ayan, conditioner.
330 ml, 2.29. Eh kung yung mga nakasanayan kong Pantene, nasa 4 euro, 5 euro, ganon. So, magkamukha lang naman ng Pantene, <laughs> ito na laang. So, shampoo to, 2 point, ano to siya, 09, 2.09 euro, 400 ml. At, ano pa, lotion. Ayan, yung lotion. Instead na bibili ako ng Nivea na tag 9 euro to 10 euro, ito nabili ko. Ayan. Chien. Chien yung brand. Mga Chien yan, oh. Chien. Chien. So, ito namang lotion na to is 2.99, 400 ml na siya. So, mas maganda to mga kainday pag pauwi kayo ng Pinas, pasalubong ninyo. Maganda naman siya gamitin. Ito, mabango to. Yan. Ito di ko pa na-try. Pero yung mga sabon-sabon na mga ganyan, ganyan talagang ginagamit ko na. Hindi na ako nagbibili ng mga Ariel, mga ganon kasi sobrang mahal. Kulang pa yung sahod ko mga kainday. Ito naman, tinanggal ko na sa karton. May karton to. So, ito siya. Ang bawat isa nito is 2.89. So, dalawa to siya, 50 ml. 50 ml yan siya. Ito yung sa umaga. Ito yung sa umaga, 50 ml. Ito yung sa gabi, night. Night mask. Chien Q10. Ayan. Ito sa umaga, Q10 day cream. Siyempre, di natin makakalimutan yung toner niya. So, ang toner ko dyan mga kainday is yung luma ko, Nivea. Nivea na toner, yung salicylic acid. Ngayon, ang price nun is 6 euro. So, dito na lang ako. Ganun din naman, panglinis lang ng mukha. So, ito naman is 2.65, 400 ml na siya. O, diba? Sulit. Ngayon yung gatas, ayan yung gatas, 1 liter siya. Sa mga sensitive yun siya. Ayan, free from lactose daw siya. 1 euro lang yan. Mga kainday, 1 euro. So, ayan lahat ng napamili ko mga kainday. Tapos yung donut na mini donut kanina. Ay, yung pagpasok ko ng Lidl, di ba nag ano ako doon ng donut. Ayan, hindi ko na napakita kasi kinain ko na. Kinain ko na siya <laughs> nung pauwi ako kasi gutom na. So yan mga kainday, ang price nitong lahat. Magkano? Ang price niyan lahat is, daran, 35.47 euro yan lahat mga kainday. 35.47 euro lahat. So, mas nakasave ako dito compare sa bibili ako sa Kwan, sa Spar, sa Consum kasi wala sila yung mga ganito, yung mga mumurahin. Yeah, di ko sure. Parang wala kasi silang yung brand nila ng ganito. Ewan ko kung brand ba to ng Lidl. Ayan, brand pala to ng Lidl. Kaya mura. Yan, Chien. So, marami silang brand nila. Kaya, Mas mura siya compare sa mga branded na Ariel, mga ganon. Yung brand na nakasanayan natin, Pantene, Nivea. Mahal kasi dito yun, mga kainday. So, ang sahod lang natin is ganyan lang. So, hanap tayo ng diskarte na makaka, ano tayo, minus ba? <laughs> Makaka-minus. Kasi wala pang pagkain yan ha. Tapos, yan. So, yan mga kainday, yan na lahat. So, salamat sa panonood. Babush!